Sama-sama tayong magiging saksi! Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang pakay ng ilang lalaking nakita sa C C T V na labas-masok sa isang manhole sa Maynila. Kasama sa tinitingnan ay kung may kaugnayan ba sila sa termite gang. Saksi si Mark Salazar, exclusive!
February eighteen, Linggo, pasado alas otso ng gabi sa Herbosa, Tondo, Maynila. Parang inosenteng umpukan lang ito ng pitong kalalakihan, pero dalawa sa kanila ay bumaba sa manhole habang nakabantay ang lima. February twenty-one, Miyerkules, mag-aalas singko ng umaga, may dalawang lalaki namang lumabas sa manhole. Sa kaparehong petsa, may kuha naman ng C C T V ng apat na lalaki na sunod-sunod na lumabas sa manhole. Tinanong namin ang kapitan sa lugar, ano bang meron sa manhole na yan?
Ano nga ba ang purpose? Ang thinking namin before, baka ito yung mga group na nag, ah, bubutas ng mga ano, ng gumagawa ng mga tunnel. Yun ang una namin.
Termite gang.
Ay, yung mga gano'n, sa pawn shop, nag-alarm ng mga twelve, twelve A M, nag-alarm na siya.
Termite gang.
Then one A M lumabas yung tao. Kaya lumalakas yung ano namin na baka nga iba yung intensyon nila o purpose doon sa pagpasok doon sa tunnel na yun, sa drainage na yun.
Nung makita namin ang manhole, ang tanong, paano nagkasya ang apat na tao sa loob nito? Biruin mo, nasa one by two feet lang ang lagusan, tapos nasa two feet lang ang lalim ng mismong kanal.
Kasi yung drainage na yan, yung gitna niyan, malaki. Talagang, ang intindi ko, kaya, ka, kaya mong tumayo eh. Merong ginawa na dyan drainage dati, makakatayo ka sa laki nung ano, nung butas.
Kita naman sa C C T V na nagkasya sila. Kaya ang sentro ng investigasyon ay kung termite gang nga ba sila at ang kalapit na pawn shop na ito nga kaya ang target? Dahil wala namang nahuli sa mga bumaba sa manhole, ang naiwan nilang gamit sa imburnal ang nagbigay ng kaunting clue. Gumamit sila ng lagaring bakal, martilyo, at itong chain pulley. At na-recover ang matabang cable na may bundle ng copper wire sa loob.
Parang ang ano ko lang, wires lang talaga ang target nila. Wala kasing mga yung pang ano ng semento eh, yung pang ba, ng bato, pang pang sinsil, yung mga pang butas ng mga wall.
Ilang di pa lang kasi ang layo sa manhole ay ang lumang accessory box na ito ng telephone company na may gapang umano ng malalaking kable sa ilalim. Siyempre may mga tanso.
Ngayon, nag-gather din ako ng mga information doon sa mga kapwa ko chairman na naka-experience na ng ganyang klase ng uh, pagpasok diyan sa drainage na yan. Ang purpose is uh, wire talaga ang tinatarget nila. Yung mga abandoned.
Simula nang mangyari ito, kasama ng minamatyagan ng barangay ang kanilang mga imburnal. Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Pansamantalang itinigil ng L R T one ang kanilang operasyon mag-aalas sais ng gabi kanina. Yan ay dahil sa aberyang naranasan ng tatlong power substations sa pagitan ng Pedro Gil at Blumentritt Station. Ang kwento ng ilang pasahero, biglang huminto ang sinasakyan nilang tren at pinababa sila ng mga tauhan ng L R T one. Matapos ang halos isang oras, bumalik sa normal ang operasyon mula Baclaran hanggang Fernando Poe Junior Station.
Sa gitna ng nalalapit na paggunita sa nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution, sinabay ng ilang grupo ang kanilang panawagan kontra Charter Change. Saksi si Jun Veneracion.
Hindi lang paggunita sa People Power ang panawagan ng ilan sa mga dumalo sa misa sa EDSA Shrine kanina. Anila, mahalagang huwag malimot ang taong bayan sa pamana ng EDSA na napapaloob sa nineteen eighty-seven Constitution. Kaya gano'n na lang ang kanilang pagtutol sa panukalang charter change.
When you claim, you celebrate, and you claim the victory of EDSA, necessarily kasama dun yung Constitution. At yung uh, pananagutan at yung commitment na depensahan ito.
Itong pagtanggal sa anibersaryo ng People Power Revolution bilang opisyal uh, na holiday. And yes, itong ChaCha, dahil ang nineteen eighty-seven Constitution ay bunga ng EDSA People Power Revolution. In fact, naka-embed doon ang maraming leksyon sa ating pakikibaka laban sa martial law dictatorship.
Ito ay isang legacy na kailangan i-cherish at ma-defend ng, ng mga Pilipino laban sa current uh, distortion ng history at doon sa mga gustong i-repeat ang uh, catastrophic era sa ating bansa.
Kontra ChaCha rin ang mga nagtipon sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Iba raw dapat ang pagtuunan ng gobyerno.
Tugunan yung mga hinaing ng mamamayan sa kanilang karapatan na mabuhay. Sahod sa mga manggagawa, pagwawakas ng kontraktualisasyon.
Sa linggo, mismong EDSA People Power Revolution Anniversary, mas malaking rally ang gaganapin sa Ayala Avenue. Tampok ang countdown sa mismong araw ng pag-alis sa bansa ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior tatlumput walong taon ang lumipas mula nang mapuno ang bahagi na ito ng EDSA ng mga Pilipinong nanindigan laban sa Marcos administration. Napabagsak ang military rule, naibalik ang demokrasya. Pero paglipas ng panahon, dahan-dahan nang nawawala sa isipan ng mga Pilipino ang makasaysayang pangyayari noong nineteen eighty-six. Batay sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research noong twenty twenty, mahigit sixty-five percent ng populasyon ng Pilipinas sanggol pa lang o di kaya hindi pa naipapanganak noong EDSA People Power. Base yan sa datos apat na taon na nakararaan. Kaya posibleng mas marami pa ang nakakaalam lang sa People Power sa pamamagitan ng mga nababasa, napapanood at napapakinggan nila. Tinanong namin ang ilang kabataan, anong naaalala nyo sa People Power?
Ang isa sa pinakamalaking naging kontribusyon ng EDSA People Power ay yung magkaroon po ng lakas ng loob yung ating mga kababayang Pilipino na lumaban sa hindi tamang pamamalakad ng ating gobyerno.
Pag narinig mo yung EDSA People Power Revolution, ano naiisip mo?
Parang walang pasok, sir.
Holiday?
Yes, sir. Holiday, sir.
Kaya para maipaalala sa mga kabataan ang halaga ng mga historical events gaya ng People Power, sabi ng Teachers Dignity Coalition, dapat itong isama sa high school curriculum. Sa ngayon kasi, sa elementary na lang itinuturo ang history.
Yung eskwelahan pa rin, ano, ang pinaka um, mabisa na tool, no, para dito sa sa history, para sa pagtuturo ng kasaysayan natin.
Di tulad ng nakaraang taon, hindi idineklara ng Malacanang bilang holiday ngayong taon ang February twenty-five. Ang sabi ng Office of the President noong Oktubre, araw ng linggo kasi tumapat ang anibersaryo at may maliit na epekto lang daw ang pagdeklara nito bilang special non-working holiday dahil nataon ito sa araw ng pahinga ng karamihan sa mga trabahador. Gayunman, nananatili daw ang kanilang respeto sa komemorasyon ng EDSA People Power Revolution. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Umani ng batikos ang Gluta drip session ni Mariel Padilla sa loob mismo ng Senado. Sa isang Instagram post na nakadelete na ngayon, ipinakita ni Padilla na nagpag-gluta drip siya habang nasa opisina ng asawang si Senador Robin Padilla. Ayon kay Senate Committee on Ethics and Privileges Chairperson Senator Nancy Binay, bagamat hindi miyembro ng Senado si Mariel, kailangan daw itong siliping mabuti dahil may kaugnayan anya ito sa integridad at reputasyon ng Senado pati sa kalusugan. Nakababahala rin anya ang I V procedure ni Padilla dahil ginawa ito nang walang abiso mula sa klinik ng Senado. Ayon kay Binay, mismong D O H at F D A na raw ang nagsabing bawal at hindi ligtas gumamit ng Gluta drip.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Mariel. Ang asawa naman niya si Senator Robin Padilla natatawa raw sa issue. Pero sa isang statement, humingi rin siya ng paumanhin kung may nakita man daw na masama sa post ng kanyang asawa. Wala raw intensyong mambastos.
Kampante raw ang COMELEC at ilang election watch groups na di mahahack ang Miru system sa eleksyon twenty twenty-five. Sa kabila ng ilang ulat na may mga nag-aalok umano sa ilang balak kumandidato para manipulahin ang resulta. Saksi si Maki Pulido.
Batay sa report mula sa COMELEC Field Offices, may mga personalidad daw na kumakausap na sa mga balak kumandidato sa twenty twenty-five elections. Ang alok sa mga politiko kapalit ng malaking halaga, imamaniobra ang resulta ng automated elections para tiyak ang pagkapanalo nila. one hundred million pesos ang singil sa mga kakandidatong governor, seventy million kung Congress at fifty million kung mayor. Kalat na raw ito sa Visayas at Mindanao at may ilang mga kaso na rito sa Luzon.
At sinasabi kayang-kaya daw gawa ng paraan, may kausap sa atin daw pong provider. Eh sino pong provider ang kausap nila? Wala pa naman tayo ina-award noong nakaraang linggo. At pagkatapos, eh, may mga kausap daw dito sa COMELEC, sa Information and Technology Department.
Paiimbestigahan na ito ng COMELEC sa N B I pero hindi na raw ito bago. Mula raw nang maging automated ang eleksyon noong twenty ten, may mga ganito na raw na alok sa mga politiko. At kahit ano pa raw ang sabihin, imposibleng ma-hack ang sistema ng COMELEC para mabago ang resulta ng eleksyon.
Yung pong mga, mga makina natin, hindi po kasi siya naka, naka, eh, kabit sa kahit anong external whatsoever. Ito po ay independent and therefore gumagana ng sarili nang wala pong kabit o kable ng kahit na nanggagaling sa labas. So imposible po na ma-hack mismo yung ating makina.
Mataas po ang end-to-end encryption natin at isa po yan sa dahilan kung bakit po tayo pumapasa sa international certification.
Miru Systems ang nanalong bidder para sa twenty twenty-five midterm elections. Kampante naman daw ang ibang election watch groups tulad ng Lente sa pagkakapili sa Miru dahil naging transparent daw ang proseso.
Kampante kami dito sa security, accessibility at efficiency ng ano ng Miru Systems. Kampante kami kasi meron pa ring safeguard dun sa proseso na in place.
Pero sana, sabi ng NAMFREL, isapubliko ang mga dokumento kaugnay sa investigasyon ng COMELEC sa mga kwestiyon sa performance ng makina ng Miru sa mga eleksyon sa ibang bansa.
When they did the checks and research work, they also have to share it with the public. Ano yung mga bagay na nalikop ninyo na nagsasabi na hindi totoo at wala naman halaga pala yung mga paratang laban sa Miru?
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Binulabog umano ng malalakas na katok kapag madaling araw ang ilang residente ng Bayambang, Pangasinan. At dahil dyan, nangamba sila sa kanilang seguridad kasabay ng mga kumalat na kwento sa social media. Saksi, si Claire Lacanilao ng G M A Regional T V, One North Central Luzon.
May kakaibang pinangangambahan ang mga residente sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Kwento ng kuwarenta y nuwebe anyos na si Maria, di niya tunay na pangalan, dakong alas tres ng madaling araw habang natutulog ang kanyang pamilya. Binulabog daw sila ng malakas na katok sa pinto.
Ginising ko yung anak ko na grade four para tignan, pero hindi siya tumayo agad, ma'am. Nung lumabas siya, tapos binuksan niya, sabi niya walang tao.
Bilang pag-iingat, naglagay na sila ng karagdagang lock sa kani-kanilang mga pinto. Takot din ang naramdaman ng setenta y tres anyos na si Rodolfo nang magising sa malakas na katok ng pinto, dakong alas tres ng madaling araw.
Natakot nga ho. Dahil baka, ano na nga, baka may masamang intensyon, buksan na yung pinto, uh, mayroon nang nangyari dyan sa kabilang barangay.
Kumalat ang insidente sa social media kaya nagdulot din ng takot sa iba pang mga residente. Sa investigasyon ng otoridad, nalaman na ang kumakatok sa disoras ng gabi, isang residente mula sa Karatig Bayan na may sakit umano sa pag-iisip.
Then this person po uh, posted this one po sa kanilang um, Facebook page or sa kanilang social media platform po. Then may iba pong mga kabataan na sumakay doon sa or nag-ride on doon po sa kwento na yon.
Nananawagan ang mga opisyal ng Bayambang na huwag magpakalat ng maling impormasyon sa social media. Para sa G M A Integrated News, Claire Lacanilaw ng G M A Regional T V one North Central Luzon, ang inyong saksi.
Isang malaking tagumpay ang nakamit ng Amerika sa paglabag ng una o paglapag ng una nitong spacecraft sa buwan matapos ang mahigit limang dekada. Kasabay niya ng National Astronomy Week dito sa Pilipinas. Pero kaya nga bang ma-enjoy ang astronomy kahit na mga walang budget? Saksi si Jamie Santos.
Welcome to the moon.
Another giant leap for mankind. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, isang pribadong kumpanya ang nakapagpalapag ng spacecraft sa buwan. Yan ang Odysseus na unang U S spacecraft din na nakalapag sa buwan matapos ang mahigit limampung taon. Kabilang sa misyon nito, kumalap ng iba't ibang data na posibleng magamit sa plano ng Amerika na muling magpadala ng mga tao roon sa mga susunod na taon. Para maunawaan ang mga misteryo ng kalawakan, malaki na ang inunlad ng teknolohiya. Kabilang dyan ang mga makabagong kagamitan tulad ng James Webb Space Telescope na nilaunch noong twenty twenty-one. Pero kahit dito sa Pilipinas, buhay ang interes sa astronomy. Ngayong National Astronomy Week, libreng masisilayan ang mga bituin, planeta at iba pa sa Pag-asa Astronomical Observatory, maging ang pagbisita sa planetarium. Bagaman sa pagbabago raw ng panahon na nagdulot ng light at air pollution, maaari pa rin naman daw ituloy ang interes sa stargazing.
Ang nagiging problema lang natin dito yung mga constellations, uh, hindi na natin sila Medyo nakikita. So mas maganda kung nasa province tayo, nasa beaches, sa, sa mga bundok. Ayun, kitang-kita natin yung mga constellations.
Ilang enthusiast nga ang inabutan namin sa observatory na minamasdan ang buwan at ang planetang Jupiter.
Parang nakaka-humble po siya kasi we're part of something bigger and ayun po, parang ang ganda ng creation ni God.
Ang isang nakilala ko sa observatory may dala pang sariling telescope. Nitong pandemic daw nagsimula ang kanyang interes sa astronomy at stargazing.
I would think of it as something you would want to explore. It's like something you want, you're curious about. Especially that the mind is always curious.
Buti na lang daw sinuportahan siya ng kanyang pamilya sa kanyang interes kasi mahal na hobby ang stargazing.
This telescope is like twenty-six thousand pesos. And that's like a discounted price. It's quite an investment if you really want to dedicate yourself in astronomy as a hobby and as a career.
Pero para kay Pag-asa Astronomical Observatory Weather Specialist Alan Alcaraz, pwede naman di mahal ang hobby.
Meron naman po kayong mabibili ng mga maliliit na telescope, no? Sa online, sa mga department stores. Kung hobby lang naman, hindi naman ganun kamahal. Pumunta na lang po kayo rito. Libre. Pero kung hindi naman, twenty-five pesos per head lang naman tayo.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Jam-packed at intense ang energy. But this is not an S O S.
Yan po ang atmosphere sa concert kagabi ng Jonas Brothers.
Puno ng nostalgic feels na i-perform nila ang ilan sa kanilang greatest hits, kabilang ang Hold On, S O S at Love Bug.
Ikinatuwa rin nina Kevin, Joe at Nick ang high energy ng fans. Sabi nila sa isang post, "Manila, you were loud last night."
Sa kabila ng issue ng hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque, back to work na si Bea.
Kasama niya sumabak sa unang araw ng taping ng Widow's War, si Carla Abellana.
Ayon kay Bea, so far so good ang unang beses na naka-eksena niya si Carla. Naging magaan lang din ang una nilang eksenang magkasama.
Sa susunod na mga araw ng taping, inaasahan na nila ang mas mabibigat na tagpo, kabilang ang tarayan nilang dalawa. Dagdag ni Bea, lubos ang tiwala nila sa direktor ng series na si Zig Dulay.
From abot kamay na pangarap to abot kamay na wishes.
Dahil sa nineteenth birthday ni Jillian Ward, A K A Doc Annalyn, nakatanggap siya ng pagbati galing sa Abot Kamay Boys.
Sa isang I G post, very sweet ang pagbati ni Ken Chan, A K A Doc Lyndon. Ang wish niya, mag-grant ang lahat ng wish ng aktres. Sinama pa niya sa greeting ang karaoke session ni Jillian ng Saving All My Love for You ni Whitney Houston.
Si Jeff Moses naman na gumaganap bilang Regan, inilarawan ang kanilang pagkakaibigan bilang treasure. Extra effort naman si Raheel Bhyria na pumunta pa sa bahay ni Jillian para isorpresa siya, dala-dala ang mga regalo, cake, at pati ang pusa na si Jack.
Empowered girl boss si Heart Evangelista.
Dahil yan sa kanyang stunning look sa Milan Fashion Week.
Very daring ang style ni Heart habang suot ang kanyang black bodysuit underneath a coat. Definitely a kapuso fashionista rin si Heart sa kanyang black stockings at black boots.
Nakuha niya rin ang atensyon ng lahat dahil sa kanyang fit physique. Humanga naman ang ilang kaibigan ni Heart dahil sa kanyang fashion style.
Pinatunayan ng magtatay mula Cebu City na wala sa edad ang swabbing moves.
Kaya naman ang kanilang mala P-pop idol na galawan trending sa TikTok. Ating saksiyan. Mapahaligi ng tahanan o haligi ng sayawan. Kaya yan ng setenta anyos na si Tatay Efren mula sa Cebu City. Hindi lang pang back up, kundi pang front act talaga ang kanyang dance moves. Pero hindi makukumpleto ang father-daughter dancing duo kung wala ang twenty-five anyos na anak niya si Engineer Nina Labus. Akalain mong P-pop idols ang dalawa na palong-palo sa mga dance challenge sa TikTok. Nag-uumapaw naman talaga ang energy, paghataw, at lalong-lalo na ang swag dahil ang pagsayaw nila may pitik. Kwento ni Engineer Nina, nagsimula silang mag-post ng dance videos sa kalagitnaan ng pandemic. Ang kanilang exercise slash bonding session, kinakaaliwan ng netizens sa TikTok. Akala pa ng iba, dancer siya noon. Pero inamin ni Tatay Efren na tinuturuan lang siya sumayaw na anak at ine-enjoy niya lang ito.
Ang problema sa sayaw eh, kay mura ra nagsingot ang problema. Ini kasingot nimo sa sayaw, sarpohe na wagtang ng problema.
Talaga naman pinatunayan ni Tatay na hindi hadlang ang edad sa swabbing dance moves. Ang isang dance cover nga nila, mahigit eight point six million views at one point one million likes na sa TikTok. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.